Um, yung It's Showtime team had, ano, had, yung has dominated the last two years. Ano yung strategy ng team nyo? Kasi syempre, yan, ano eh, nanalo na from last from the last two years eh. Ano yung ano, game strategy strategy nyo?
Ah, game strategy namin.
Ano yan, Jay?
Pasintabi lang kay Ronnie. <laughs>
Oo. Hindi, number, number one, ano namin, si Ronnie, si... Yung strategy namin was to stop them from scoring inside. Kasi yung strong suit ng Showtime na yun, nagsiscore sila, slasher sila eh. They, parang mahilig sila mag, ano, mag, uh, score in the paint. Yun yung term ko. Lalo na kay Ayon, Ronnie. So we tried not to give that to them. So we gave, we tried to give them the opposite po. So yung ginawa namin, sana yung magtira lang sila ng tres. We'll take that. Compared po sa anytime pwede sila mag-score, si Ronnie kasi open court, delikado kami doon. So, ayun, nag, uh, mind games na lang po kami and then, paano ba, yung conditioning, yun po, pinasuka kami ni Gerald. May group kami, may group chat kami nilagay niya, Star Magic Blackout Training. <laughs> So, gusto, <laughs> may mga suka, may mga ano, <laughs> sabi niya, sabi ko, ba't kaya ito yung pangalan ng ano, yung group chat natin na Star Magic Blackout Training?
Ano yung sinabi mo? Pinasuka? Pinasuka kayo ni Gerald?
<laughs> So, yun pala yun. So, we had to keep, uh, keep our conditioning. So, ayun.
Intense talaga.
<laughs>
Intense yung training, okay. Um, tapos ano rin, um, very timely Father's Day.
Yes.
Kamusta yung pagiging ano, dad?
Oh my gosh, uh, sobrang sarap po ng feeling.
Yeah.
I have two sons. He's fourteen and then, um, yeah, I have Caleb, ten months. Sobrang iba sa feeling. Kasi yun yung fuel ko to keep my day going, to go to practice or go to work. Pag uwi ko, iba pa, i-, iba pala yung feeling ng love talaga, unconditional love. So I've never had that. So feels good po. Thank you for that question.
Happy Father's Day.
Thank you. Thank you.
Happy Father's Day! Happy Father's Day, Young J V, at sa lahat po ng mga ah, ama na nanonood po ngayon. Thank you! Alright, who would like to ask the next question?
Ay, Ronnie, what was your reaction? Ano ang pinakamahirap? Ah, ano ang hindi, ang game plan na hindi nag-work?
Oh.
At babawi ba kayo next year?
Oo, pwede, pwede. Di, bawing-bawi. <laughs> Gusto kong bumawi. Pwe- Pwede bang, siguro pag bumawi kami, isang team na lang lalaban ko talaga. Para syempre less, ano din, pagod. Nagulat ako kasi syempre, nung time na yon, parang napansin ko nga yung sinabi niya eh. Parang mas pinapatira kami sa labas. Ako, medyo nahirapan din ako talagang umatake ng umatake kasi yun talaga yung laro ko eh. Wala akong masyadong shooting sa labas. So yun yung ginawa nila. Kaya nung sinabi ni J V yung strategy nila, kinilabutan ako dito. <laughs> Ang galing ah.
Ah, ganun nga, kasi ganun-ganun yung nangyari. And wala. Yun nga, sinabi ko, kahit na gaano kalakas or kaano yung lineup nyo, bilog yung bola. Pag nadali ka ng sistemang laro talaga, hindi mo masasabi.
Hmm.
So, ayun. Ang galing, ang galing nila.
Kamu-
Congrats, pare. Sana makabawi kami.
Bawi.
<laughs> Bawi kami.
Kamusta naman ang paglalaro against the Team Payaman, Cong T V team?
Nung una talaga, sinabi ko kala Donnie, kala ano na, siguro baka dog showin tayo nito, baka katuwaan lang. Uh, joke kami, ganyan, yayakap-yakap sa amin. Yung ganun ano. Pero nung first quarter, nagulat ako kung gaano sila kaseryoso.
Mm-hmm.
Seryoso, ang gagaling nila, mga nagbabasketball pala talaga.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya nung time na yung kinausap ako ni Kap, Ronnie, ah, ayusin nyo nila Donnie, ayusin nyo yung ano. So dun, imbis na akala ko parang warm up lang siya, hindi pala. Kasi lumalaban yung Team Payaman.
Mm-hmm.
Kaya napalaban din kami nung time na yun.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And nag-enjoy kami ng todo, syempre. So, yun.
Thank you.
Thank you.
For Analain, kamusta? Anong naging game plan against the other team? Malakas din sila knowing na sobrang nagsigawan when they saw BINI Mikha sa court.
Ah, nagulat kami.
So was it uh, pressure?
Ah, nung, nung lumabas yung sila, yung team nila Mikha, parang everyone was shouting so loud. So parang na-pressure. Nagulat kami parang, oh my God, parang ang daming tao palang nanonood. We didn't expect na it would be, alam po namin na sold out eh, pero hindi namin alam na may standing pa pala. Ah, so parang medyo may pressure, pero ang mindset po kasi namin lahat na, na parang enjoyin lang natin, this is just a game, so we'll just have fun.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Um, parang, diba nag-enjoy naman tayo, Ate Ai?
Yeah.
Super. <laughs>
Tsaka share ko lang din about BINI Mikha. Ito medyo funny to. <laughs> Kasi diba sa volleyball, hindi niyo naman maiiwasan na minsan may matatamaan sa mukha or something. So may mga times na kunwari papaluin, tas lumalapit sa mukha ni Mikha. Kami na ng mga coach parang, uy, wag si Mikha, wag si Mikha, dudumugin tayo ng Araneta. <laughs> So yung goal namin, palu eh, parang matamaan na lahat, wag lang si Mikha. <laughs> Kasi natakot kami sa lahat ng Blooms. Di, pero kasi talaga, ramdam na ramdam namin yung suporta ng lahat ng Blooms, lahat na nagmamahal sa BINI. So, we're so happy rin na ganun yung naging outcome na talagang all out yung suporta. Kada tira ni Mikha, talagang may ano, alam namin na, ah, siya yung nakatira kasi ang lakas ng sigawan talaga.
Sumisigaw.
Oo. So, ang ganda ng effect niya po sa game. Parang laging may woo sa random parts <laughs> ng mga
Congratulations din.
Oo.
rally. Di ba?
Hinahawakan lang niya po yung bola, parang, ang ala, sino yun? Si Mikha lang pala.
Oo, si Mikha yun, sure.
<laughs>
<laughs>
Congratulations din, Ayu, din part ka ng winning team, of course.
Uh, oo, very slight. <laughs>
Okay, um, for the three artists of Star Magic, paano nakakatulong ang ganitong activities or events of, um, to work or sa hardcore, iba na, hindi to acting, hindi to performing? Who will answer first? Ronnie.
Siguro mas nakakatulong sa amin para mas makilala pa kasi madaming mga taong ang alam lang, ay, acting lang tong mga to, artista to, papogi lang. So pag may mga ganitong event na Star Magic, All-Star, talaga napapakita namin, oh, si J V ang galing pala mag-basketball. O si ano, ganito, ang galing mag-volleyball. So parang laking tulong siya para makilala ka sa talagang ginagawa mo. Like ako, kung hindi naman ako nakilala sa pagbabasketball sa All-Star Game, siguro hindi ako na, ano nang, hindi ako naka-line up sa M P. Same kay J V na talagang galing din maglaro. So, yun. So, feeling ko yun. Parang.
Analain.
Um, for me naman po, I feel like it creates friendships, especially with um, co-artists na hindi, kahit hindi naman po natin nakakatrabaho araw-araw, ah, parang binigyan kami ng opportunity na yun na mag-usap sa court, mag-bonding sa court, kumain after training. So, ayun po.
Tsaka yung mga professional na volleyball players.
Ah, yun din, yun din. Na maka, makalaro yung mga professional. Grabe. Uh, Fifi Sharma. Ah, hello naman po, grabe. <laughs> Philippine team, nakakatakot kalaro. But it, it's a it's a privilege to play with the professional um, volleyball players.
Sana po, uh, yearly talaga. Keep, sana may mga ganito tayong mga uh, events. Not just sa atin dito or even lahat ng showbiz na ano, people together, to gather around para magpakitang gilas sa kung ano-anong sports man. So I think that's a healthy thing to have. Kasi yung Pilipinas, mahilig naman sa basketball, volleyball. Big fans of sports po yun. So sabi ko, magandang venue, magandang content for everyone. So sana ganun po.
Exactly. Kasi yung mga um, shows or movies na uh, ina-appearan ng mga uh, Star Magic artists natin, pwedeng hindi lahat uh, mahilig sa drama, sa kilig, sa horror o action. Pero lahat ng Pinoy mahilig sa sports.
Yes, sobra.
Lahat alam yung basketball, volleyball, kahit na hindi mo alam yung kwento ng ibang shows or movies. Yung basketball tsaka volleyball, alam mo kung paano siya <laughs> nangyayari. So talagang andun yung um, crowd, di ba?
Oo.
Yung talagang ang dami natin, I think, na draw na bagong um, fans uh, sa Star Magic All-Star Games this year.
Yeah, sana.
So we're really, really so happy dun sa event, di ba?
And what's next for you guys? Mga abangan namin projects for you.
Let's go!
Analain.
Um, uh, I have two upcoming shows. Uh, one teleserye and one movie. Yung pa lang po yung mabibigay ko, pero abangan niyo po yun. Ayun po.
Wow.
<laughs>
Pero baka pwede natin sabihin kasi pinost ni Cap Luz, yung parang ah, may video kayo.
Ah, yeah, yeah.
Sino-sino yung mga kasama mo doon, Analain?
Opo. Um, I'm gonna be with B G Y O Jello, Angie Salvacion, Harvey Bautista, uh, River Joseph, Dustin Mayores, tama po ba? Um, Crystal Brimner, Gela Alonte, and Brent Manalo. Ayun po.
Abangan.
Abangan po yun.
Abangan.
Abangan po yun.
<laughs> Ah, ako po, ah, mayroon kaming pelikula ni Loisa na hindi pa pinapalabas or hindi pa sinasabi. Pero meron po soon. Pero na-shoot na namin yan, tapos na. And ngayon wala, ah, M- M P, M P B L, Maharlika, Manny Pacquiao Basketball League. So, ayun. Ano?
Ay po, ah, same din sa M P B L, Iloilo United Royals. And, uh, ano ba ba? Well, I'm on working with Star right now for music, but behind the scenes, I'll be making music for our some of our artists.
Ooh, bawal ba sabihin kung sino?
Uh, bawal pa, bawal, wag muna.
Oh.
Pero be, um, behind the scenes ako ngayon to write for them. So abangan nyo na lang. Yeah.
Clue. Clue.
<laughs> My solo, I think, and my, my group.
Grupo ba? Solo?
So, abangan nyo na lang kung ano yan. And abangan nyo yung mga TikToks ko.
Ayan.
<laughs>
Ay, naabangan ko yan.
Okay, happy to share.
Manonood ako niyan.
Tama, where can they follow you guys?
<laughs>
Please promote your socials.
Uh, I am Young J V underscore.